Magandang araw mga kasport. Napakainit na mga usap-usapan ngayon ang posibleng pag-back out daw ng Gilas Pilipinas sa darating na FIBA Asia Cup twenty twenty-five. Totoo nga kaya ito? At ano naman ang koneksyon ng maagang practice nila kahit kasabay ng P B A schedule? Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, alamin natin ang buong istorya. Ang FIBA Asia Cup ay isa sa pinakamalaking basketball tournament sa Asia. Ginaganap ito kada apat na taon at dito mga ka-sports naglalaban-laban ang mga pinakamalakas na national team sa buong Asia. Expected na sasali ang Gilas Pilipinas. Pero ngayon, may mga bali-balitang baka umatras tayo. Ayon sa mga ilang reports, nagkaroon ng conflict sa schedule sa pagitan ng Gilas at ng P B A. Ang ilang players ay parehong naka-line up sa P B A teams at sa Gilas, kaya napakahirap pagsabayin. May mga panukala rin na mas gusto ng S B P na mag-focus na lang sa long-term program ng national team. Kahit may posibilidad na pag-atras, may napaulat na nagsimula na ang maagang training ng Gilas Pool. Pinagsa